walang short yung baby hindi nag papa dog hey mo dog aso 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 kiss mo si papa kiss kiss muna si papa ha. ayaw ko ng kiss ay sabi ko ayaw eh ang dami namang kiss yan. isa lang uy yung sweet naman ang anak ko isa pa isa pa ice cream nakita mo lang yung ice cream eh oh sige kiss mo pa si papa one lang one wow sweet talaga ng anak ng papa magbabay ka na bilis magbabay ka na bye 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 bye